Sa ating mga panalangin, kapatid, lagi nating sinasambit sa ating Panginoon, Lord, please guide me. Ituro mo po ang direksyon na dapat kong lakaran. At maaari naman na binibigyan ka na ng direction pero nire-reject mo naman. Alam niyo ba yung kwento ng lalaki sa baha? May super typhoon nung time na yon. At itong lalaki sa baha, eh ang lugar nila ay talagang bahain. At tataas talaga ang tubig sa kanila. So nagdasal siya, Lord, save me. So habang tumataas ang tubig, pinadalhan ng Bigfoot na pick-up truck. At sabi sa kanya nung driver, halika na, sumakay ka na, habang mababa pa. Sabi niya, no, the Lord will save me. At patuloy ang pagtaas ng baha, halos umabot na sa bubong nila at meron ng bangka. Sabi nung bangka, halika na, sumakay ka na rito sa amin, nag-evacuate na kami. Sabi niya, no, kayo na lang, the Lord will save me. At inabot na ang bubong, siya ay nasa bubong pero hanggang tuhod na ang tubig. Nagpadala na ng helicopter. Sabi sa kanya ng helicopter, eto, maglalaglag kami ng hagdanan, kumapit ka na. Sabi niya, no, the Lord will save me. So, ang sumatotal, ano pa ba? Nalunod, namatay. Pagdating sa langit, tinanong niya ang Diyos, ba't niyo po ako pinabayaan, Lord? Sabi ng Panginoon, anak, ikaw, eh medyo may kaartehan. Pinadalan kita ng truck, ng bangka at helicopter. Ano ba gusto mo? Dramatic salvation? Miraculous solution? Anong gusto mo mangyari? Mag-ala Moses ka, hatiin mo yung baha at itatawid mo ang lahat? So ang story ay nagsasabi na importante na ma-recognize natin ang direction sa atin ng Panginoon. Utilize natin ang mga opportunities at means of help na ino-offer ng Panginoon. Sa henerasyon natin, hindi na mangyari ang dumating ang anghel at bigyan ka ng instruction katulad ng kay Abraham. Hindi rin mahati ang dagat ng Red Sea na katulad ng kay Moses at hindi guguho ang makapal na walls of Jericho na katulad ng kay Joshua. Sa panahon natin, when God is giving you direction, ginagawa niya ito sa paraang aligned sa kanyang salita at karakter. Ito ang pitong senyales na binibigyan ka ng Panginoon ng direction. Seven signs that God is giving you direction. Number one, alignment with Scripture. Ang direksyon ng Panginoon ay laging consistent sa kanyang salita. Ang Biblia, ang foundation ng understanding. Magbasa ka ng Biblia, maniwala ka.
There is magic. From there, magliliwanag ang kaisipan mo at titibok ang puso mo sa guidance ng Panginoon. Sa Psalm one nineteen verse one oh five nakasulat, "Your word is a lamp to my feet and a light to my path." Number two, peace of God. Kapag nakaramdam ka ng peace sa mga endeavors mo, confirmation yan that you are following God sa Colossians three verse fifteen. "And let the peace of God rule in your hearts, to which also you were called in one body, and be thankful." This peace can provide assurance even in uncertain times. Number three, godly counsel. Seeking advice from mature believers can provide clarity and affirmation. Subukan mong magtanong sa mga mature na Christians at kapag napao nga no, iilaw yung Holy Spirit na nakalagak sa'yo. Sa Proverbs fifteen verse twenty-two, "Without counsel, plans go awry, but in the multitude of counselors, they are established." God often uses others to confirm His direction for your life. Number four, inner conviction and leading of the Holy Spirit. Pakiramdaman mo ang Holy Spirit. Pakiramdaman mo ang presence nito sa loob mo. The Holy Spirit guides and convicts us in our decisions. Sa John sixteen verse thirteen, tinuturo, "However, when He, the Spirit of Truth, has come, He will guide you into all truth." Number five, opened and closed doors. Maaring pagsarhan ka o pagbuksan ka ng mga pinto. Pray. God is directing your path. Revelation three verse seven, "He who opens and no one shuts, and shuts and no one opens." Trust that God's guidance includes making paths clear or redirecting you when necessary. Number six, circumstantial confirmations. Minsan, may mga pangyayaring mabigat para i-guide ka. Magtiwala ka lang at ulit-ulit mag-pray sa Romans eight verse twenty-eight, "And we know that all things work together for good to those who love God, to those who are the called according to His purpose." Be attentive, kapatid, to how God may be orchestrating events for His purposes. At number seven, the desire to glorify God. Kapag meron kang kakaibang pakiramdam na gusto mo hanapin si Lord to glorify Him, at ang lahat ng ginagawa mo, iniisip mo na makakasunod sa kalooban ni Lord. Sabi sa Biblia, yes, it indicates that you are being given a direction. Sa First Corinthians ten verse thirty-one, "Therefore, whether you eat or drink or whatever you do, do all for the glory of God."
Kapag ikaw ay naghahanap ng direksyon sa iyo ni Lord, manatili kang patient and prayerful. Tandaan mo na faithful siya in guiding you toward His perfect will and timing. Trust Him at huwag kang magtitiwala sa sarili mong kaisipan, kapatid. I-acknowledge mo na siya sa lahat ng iyong ginagawa. And He will direct your paths. Tara kapatid, manalangin tayo. Maaari kang yumukod o ipikit ang iyong mata at damhin ang presensya ng ating Panginoon. Lord, salamat sa araw-araw ng aming buhay. Kami nakakapanatili sa iyo. Kami lumalapit, seeking for your guidance, Panginoon. Our hearts feels uncertain, Panginoon. Para kaming nangangapa sa dilim, Lord. Please give us the clarity in the path ahead. Kami nagtitiwala na may plano ka sa bawat isa sa amin. Kami nagsusumamo na i-reveal mo ito sa amin. Tulungan mo kaming maging receptive sa iyong leading, O Lord. Marinig namin ang tinig mo at maunawaan namin ang kalooban mo. Buksan mo ang aming puso sa iyong aral at katotohanan. Salamat sa pag-ibig mo na hindi magbabago at hindi matatapos. Sa iyo ang lahat ng kapurihan, Panginoon, sa pamamagitan ni Jesus na aming dakilang tagapagligtas. Amen.